Hindi po fake news yun, pinanindigan na ating bubit, ha? <laughs> Na meron nag-walk out na general at ilan pa, ha? Bakit nga ba nagkaganon? Eh, sinong pinag-walk outan?
Nanindigan ang batikang broadcaster ng Dzrh na si Lakay Deo Macalma na hindi fake news ang walkout issue ng ilang general sa isang conference meeting kasama ang mataas na opisyal ng gobyerno. Ayon pa kay Lakay Deo Macalma, nanindigan daw ang kanyang impormante na totoong nag-walkout ang mga general. Subalit paglilinaw nito, hindi command conference na pinangungunahan ng Commander-in-Chief ng bansa na si Pangulong Bongbong Marcos ang nangyari, kundi isang conference kasama ang isang cabinet secretary. Matatandaang nauna nang nagtrending at mainit na pinag-usapan sa social media ang naging laman ng vlog ni retired General Macanas na ilang general di umano ang nag-walkout sa isang pagpupulong kasama ang mataas na government official. Di umano, hindi na masikmura ng mga top generals ang ilang mga usapin na labag sa kanilang prinsipyo, na mabilis naman pinasinungalingan ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines. Sabi ng spokesperson ng AFP, fake news daw ang nasabing ulat at wala itong katotohanan.
Bumaba po ang rating, approval at trust rating ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa latest survey ng Pulse Asia. Bakit? Anyari?
Damdaming Bayan.
Tatalakayin natin yan at magandang umaga sa mga Cavaliers, mga mista, sa ating mga kasundaluhan. Alam po niyo, at maging mga retired generals at lahat po ng mga vloggers na <laughs> sumusubaybay po sa atin. Alam po niyo hanggang sa ngayon mainit pa rin yung balita natin last week, ha? Ayan na yung iba sinasabi fake news. Ayan, hindi po fake news yun. Pinanindigan na ating bubit, ha? <laughs> Na meron nag-walk out na general at ilan pa, ha? Ayan, eh, kaya lang eh, sabi nga natin eh, alam po niyo mahabigan, kaya dapat po ingat po tayo sa mga trolls. Ayan, may mga anti, may mga pro. <laughs> Ayan. Anyway, balikan natin yung issue ng walkout, mahabigan, ha? Eh, klaruhin lang natin eh, siguro din naman natin, siguro wala, ewan lang natin kung merong spin, merong konting spin ng istorya, o kaya nagkamali lang sila ng <laughs> ng interpretation dun sa ating balita. Ayan. Kaya sabi natin eh, iba yung yung command conference at conference.
At wala tayong sinabi na ang pinag-walk-outan ay ang Commander-in-Chief. Ay para po sa mga hindi masyadong nakaintindi sa military parlance. Pagka sinabi pong Commander-in-Chief, yan po ay ang presidente ng Republika, presidente ng bansa. Ayan. At bakit nga ba nagkaganon? Eh, sinong pinag-walk-outan? Eh, sabi nga natin ng ating bubite isang opisyal. At pero hindi po ang Commander-in-Chief, hindi po ang Pangulo dahil ang nasabing pagpupulong na yun ay hindi po command conference. Ayan, pag command conference, <laughs> ang nagpapatawag po niya ni Presidente, Commander-in-Chief. Ito'y isang opisyal din, pero <laughs> ito po ay isang opisyal na sabi natin may ranggong secretary.
Damdamin Bayan.
Eh ano nga ba ang pinagmulan niyan? Ito na nga ba ang sinasabi natin na Apo Little President, Apo Lucas Bersamin, at ang ating opisyal sa National Security Council. Alam po niyo, mahabigan ni Apo General Dick De Leon, Secretary Ed Año, ha? Ayan, Secretary Gibo, at siyempre sa ating Commander-in-Chief, Mr. President, siguro po ay kailangan dito ang inyong komanda, ha? Abay, dahil nakalungkot, eh, aminin na natin na <laughs> dahil sa hindi po pagkakaintindihan din ng ilan nating mga opisyal, mapasibilyan, mapamilitary, eh masakit aminin po, Mr. President, pero parang wala pong nagtitimon, Mr. President. Kumbaga sa Philippine Harmonic Orchestra, ha? <laughs> Eh wala po tayong conductor. Ayan, eh dapat eh, <laughs> may conductor, isang kumpas lamang po para hindi po tayo sintonado, ha? Hindi po iba-iba ang ating mga statement na nagiging kalituhan sa ating kasundaluhan. Ayan, at maging ang civilian group na nasa ahensya na ating gobyerno, para isang ano lang po, ha? Ayan, isang tono lang ang sinasabi natin. Eh, <laughs> bakit nasabi natin? Eh, sabi nga natin, mga top officials natin, eh, naalala po niyo nangyari kay Apo Little President Lucas Bersamin, ang ating <laughs> Little President, ha? Ayan, may statement siya, ha? At ito ay kinontra ng ating Defense Secretary Mahabigan na parehong miyembro ng gabinete ng Pangulong Marcos nagkakaiba po na statement, ha? Abay, kung naalala po ninyo, ayan ang sabi ni <laughs> Little President Lucas Bersamin, Apo Lucas at Secretary Gibo Teodoro sa Ayungin Incident.
na ikinasugat ng ilang sundalo at pagkaputol ng daliri ng isang tauhan ng Navy. Ayan, dahil sa ginawang agresibong aksyon ng China Coast Guard. Eh di ba ang sabi ng Apo Lucas, ha? <laughs> Well, <laughs> this was probably a misunderstanding or an accident. We're not yet ready to classify this as an armed attack. I don't know kung yung mga nakita namin is bolo, axe, nothing beyond that. Yan po ang exact statement ng ating little president. <laughs> Pero kinontra naman. Ang sabi naman ng ating defense secretary, <laughs> we see the latest incident in Ayungin not as a misunderstanding or an accident. It is a deliberate act of the Chinese officialdom to prevent us from completing our mission. So, doon pa lamang po mga kaibigan, <laughs> Secretary Año, Secretary Apo Dick De Leon, meron na tayong problema. Eh, siguro, Mr. President, ay magtalaga kayo ng designated survivor. Ay, designated survivor tuloy. Ay, good morning, ating Vice Inday, ha? Ayan, kumusta ka na, ha? Abay, sinasabi natin, mga kaibigan, eh, magtalaga ang ating Pangulo ng isang spokesman. Ayan, sa issue ng West Philippine Sea para hindi iba-iba ang statement, ha? Sila-sila mismo ang nagkakagulo, ha? At ayan, iba ang sinasabi ng Coast Guard, iba ang sinasabi ng AFP o kaya Navy, ganun po ba? So dapat para hindi po nagkakalituhan. At siguro bago maglabas ng statement may coordination. At higit sa lahat, Secretary Año, galing po rito sa intelligence at nandyan pa rin po kayo. Eh siguro po, Mr. Secretary, meetingin yung iba't ibang intelligence agencies ng ating gobyerno, ha? Huwag magtataguan ng information, ha? <laughs> Baka mamaya ano nangyayari sa ating TV monitor pa pinaglaruan. Eh para isa po ang statement, isa ang tono. At huwag magtataguan ng intelligence information, ha? Baka po magaya tayo sa 911 sa Amerika, ha? Eh, paano ba nangyari yun? Eh, <laughs> nagtugaan po ng intelligence information ang Central Intelligence Agency at ng Federal Bureau of Investigation. Eh, naintindihan natin dito, eh, dito lang, yung local incident din, ha? Yung Mamasapano, ay di ba? <laughs> Yung intelligence report doon, eh, lumalabas, sinolo ng PNP at hindi isinyer sa Armed Forces of the Philippines. Kaya po nagkaroon ng matinding insidente sa Mamasapano. So ganyan po, Mr. President, Secretary Año. Siguro po ay mag-usap-usap ang ating mga opisyal, lalong-lalo po sa issue ng West Philippine Sea.
Baka tayo po ay <laughs> pinagtatawanan na ng China. Ayan. Eh dapat isa lang po ang flow of information. Eh, let's put our acts together, ika nga, ha? <laughs> Magkaisa po tayo, ha? Ayan. Eh, <laughs> kaya lang kasi minsan mga kaibigan ni sabihin ng ibang intel group, eh, <laughs> pinagpaguran namin to, amin ang credit, ha? Pero kung involved po ang national security at mga ganitong masalimuot at sensitive na issue, eh dapat po ay iisa ang ating statement. Diyan po nagmula, ayan, ang issue, ayan, na sinasabing fake news. Eh, sa tanda po natin sa journalism, sa media po mga kaibigan, eh, hindi po tayo pumapatol sa fake news. <laughs> Ayan. Eh, <laughs> ang nangyari po talaga ay nangyari. <laughs> Eh, ganun po talaga. So, ang issue ngayon dyan, at para din po sa ating mga kababayan, mag-ingat po sa mga lumalabas sa social media. Dahil, totoo naman yung iba, pero may mga hindi totoo. Ang labanan po kasi ngayon, mga kaibigan, eh, cyber war. <laughs> Ayan, labanan po ng ano ngayon, lalo malapit na po ang eleksyon na. Ang labanan po ngayon, mga kaibigan, ni propaganda, black propaganda. Eh, alam po niyo mga kaibigan, may mga trolls eh. Ayan, trolls farm kung tawagin, ha? Abay, may trolls ang, sabihin na natin, ang <laughs> administrasyon, may trolls din ang oposisyon. <laughs> Kaya pati kami rito sa media po, mga kaibigan, yung mga balita namin dito, eh, binabantayan eh, ha? Pag kami balita laban sa oposisyon, ayan, naku, katakot-takot na sa kayo ng ano yan, ng trolls yan, ha? Eh, pag kami banat sa administrasyon, <laughs> ayan, katakot-takot din. At yung mga naapektuhan, kami pa ang binabanatan. <laughs> Ganun po ba? Kaya, modesty aside po, mga kaibigan, eh, pagka ganito may mga issue, eh, hintayin po niyo yung balita o kaya report na nanggagaling sa mainstream media. Ayan. Eh, sabi nga natin, eh, modesty aside, eh, <laughs> ay ang karamihan po sa amin ay graduate ng 4-year course na journalism at alam po natin yung mga basics ng journalism, news gathering. Ayan, na Sabi nga eh, kaya minsan eh, hindi na po sa pagyayabang eh, may mga media personalities po, ayan, na-invite na rin po tayo na <laughs> yung mga GCSC training ba ng ating mga junior officers sa AFP, ha? Abay, nag-invite po mga kaibigan ng ano, mga nasa intelligence, kasama sa intelligence course nila, nag-i-invite po sila ng mga journalist. Ayan, paano